Hello mga Dhadz, ganito rin ba yung bahay niyo? Yung paminsan-minsan parang, ito mga Dhadz, oh, yung parang may dumadalaw sa inyo, ayan na parang may nagpaparamdam. So pag mga ganyan mga Dhadz, ah, ang gawin mo, isipin mo na parang disco na lang yan, yan, magsayawan ka. Pag mga ganyan mga Dhadz, ano ba yung nagiging problema? Ano ba yung nagiging cause? Bakit ganyan yung mga ilaw natin? Minsan okay naman, katulad niyan. Then pag minsan, hindi na naman, ayan oh, parang ganyan. Tapos yung blower, yung mga appliance nila, minsan daw namamatay, yung electric fan naman, bumabagal yung ikot. So pag mga ganyan, ano ba yung dapat gawin? Ano ba yung dapat tingnan? Ano ba yung solusyon mga Dhadz? So kung gusto nyo malaman mga Dhadz, subaybayan yung video to. Let's go! Siyempre mga Dhadz, ang una natin titingnan dyan, yung panel niya. Kasi nga po, lahat po ng ilaw nila halos ganyan. Lahat ng mga outlet nila halos ganun na nangyayari. Ibig sabihin, nasa main source siya. So dito mga Dhadz, i-check natin yung power supply na nanggagaling sa service entrance natin o kaya sa poste mga Dhadz. Ayan. So, ayan, parang mali. Ah, so, mali yung ano natin, nasa amperes. Ayan, lagay lang natin sa volts. Then, ang mache-check natin mga Dhadz, ayan, oh, wala tayong makuha dito. Pasensya na mga Dhadz, medyo nahihirapan ako sa pag-video kasi ayan nga, tayo lang po mag-isa. Ito, ang nakukuha natin, point nine volts. Oh, napakababa mga Dhadz. Anong nangyari? Ayan, ayun, napansin niyo ba mga Dhadz, ayun, ginagalaw ko na, napakaluwang na nila. Ayun, at may mga time na kapag ginagalaw mo ito, katulad ng mga Dhadz, ayan oh, napansin niyo na kumislap yung ilaw niya. Ayan mga Dhadz, slow mo natin. Ayun, ibig sabihin may loose din po siya dito. Or possible, dun talaga sa pinaka-problem niya mga Dhadz. So siyempre, ang una natin gagawin dyan, sasuggest natin kay ma'am na kailangan na palitan yung mga breaker niya, pa-maintenance na yung panel niya mga Dhadz, o i-retight, or kung ano magandang gawin mga Dhadz. Baka ayusin na lang natin ng konti yung pagkakawiring niya. So tara mga Dhadz, doon na tayo sa main source. Tara, let's go!
At ito mga Dhadz, at nandito tayo sa taas ng bubong. Ah, so halos same lang yung mga nagiging problema ng mga ginagawa natin. So ito kasi daw, nawawala. Nakita nyo naman na nagbe-blink yung ilaw ni na ma'am. Ayan po. Kaya naging problema. So base dun sa nakuha natin, dun sa reading natin dun sa baba, umabot lang siya ng sixteen volts. Ayan po. So nandito tayo ngayon para i-check dito sa mismong poste nila kung nakukuha ba yung total na ganun mga Dhadz, yung sixteen. Pag nasa sixteen ng ganyan, then check nyo kung meron pa siyang mga pinagputulan katulad nito. Ayan o. Ay, meron siya pinagputulan dyan. Pinagdugtungan pala. Ayan, dugtong siya dyan. Natural lang yan na may dugtong dyan. Tapos punta ka dito.
Papansin mo na may dugtong din siya dito. Ito. Ano? Ayan. So, dito pa lang mga kadads, ay i-check na natin kung meron ba siyang power dito. So, kasi parang, ayun o, nagasin or nanigas yung pagkaano niya. So, check na rin natin. Pero ang una natin, dads, dito muna tayo sa service entrance. So, paano ba i-check dito mga kadads? So, unang gagawin mo, first of all, bago ang lahat, <laughs> ayan, ah, uh, titingin tayo ng supply niya dito. Ay, nakabitin lang pala to mga kadads, oh. Yun. So, dito i-check natin kung may power. So, tara mga kadads, let's go! Ayun na nga mga kadads, at nakita na natin na may power siya dito. Ito. So, video lang natin mga kadads ha. Ito. Ayan, so, yung cam, ayan po. So, sinaksak ko yung isa doon, then isa dito. Charan! Ayan. Then, tingnan nyo po yung total, two hundred twenty-six. Ibig sabihin, okay siya. So, okay siya dito. Ngayon, susubukan natin. Ibig sabihin, kapag ganyan mga kadads, nandito na, nakita mo na na may power siya, mag step by step ka. Ang next na gagawin mo niyan mga kadads dito, sa isang supply niya mga kadads, dito tayo niyan. Dito pala, ayan, hindi na pala <laughs> nakuha ng camera. Ayan, check natin dito, saka dito. So, babakbakin lang natin siya ng konti mga kadads ha. Ayan. Yun. Ayan. So, subukan kong i-video pa mga kadads ha. Wala kasi yung ano ko mga kadads, nakalimutan ko. Ayan, two hundred twenty-six. Pasensya na, hindi ko kasi mabitawan. Nakatap yung dalawa. Ibig sabihin, okay tayo dito. Ayan. Then, ang gagawin mo nun mga kadads, patras papunta doon. So, doon tayo niyan. Ha? So, itatape ko lang ito mga kadads. Let's go. Finally mga kadads, at nakita na natin yung problema niya. So, yun po. Ah, kanina chinek natin siya dito, dito. Ayan. Chinek kasi natin siya kanina. Normal yung nakuha natin. Pero kapag uh, chinek natin siya dito, okay naman yung nakita natin supply. Ngayon, pumunta tayo doon, okay din naman. Ngayon, pag mga ganun mga kadads, okay, ang gawin nyo, pabuksan nyo yung power nyo. Mate! Mate! Kikislap la pa! Magpundat-pundat la pa!
Mamaslag ka pangaliwang kay power. Ayan, base kasi dito mga Dhadz, bababa yung supply niya. Ayan. Supply natin to. Tapos dito, ano, bumaba yung supply niya. Kaya saksak ko lang mabuti itong isa na mga Dhadz. Ayan. Oh, ayan. one hundred eleven. Ayan, hindi siya stable. Ay. Nagda-drop volt siya mga Dhadz, ano. Hmm. Hmm. So, ang gagawin natin yan, mag-move tayo doon para ma-check natin lahat, para sigurado na walang problema sa, or nandito na talaga yung problema. Pero may narinig kasi ako kanina mga Dhadz na may, may tumatalsik dito or may, ay, ano pa yung gamit ko? <laughs> Aray, ay, ang hirap ng masikip. Ang hirap ng masikip. Ayun mga Dhadz, narinig niyo ba? Wala. Hmm. So narinig ko kasi na may tumutunog dito. Subukan natin buksan mga Dhadz ha. Ah, tan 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 tan. Ayan na. Ayan na. Ayan, sinasabi ko mga Dhadz. Ano po yung sinasabi ko na nagiging problema ng isang electrical, ano, nag-moist. Dali, ayusin ko lang yung cap. Ayan. So, nangasin po siya. So, bakit ba siya nangasin ng ganyan? Ayan po. Una po, dun sa mga nakaraan natin video. So, marami na tayong ginawang ganitong video. Nagiging problema, ganyan. Ayan. Nagkakaroon sila ng corrosion or nangangasin yung blurred ah. Ba't ganito yung cellphone to? Bagong-bago, di marunong makisama. <laughs> Ayan po.
So ngayon po ang gagawin natin, re-splice natin yan. Tapos, uh, uh, ano ba? <laughs> Ayan, ayusin na natin yung pagka-splice niya. Kaya subukan na lang natin siguro tanggalin to. Kasi parang wala naman siyang kwenta mga kadads eh. Tingnan nyo, nakababa lang siya. Oh. Doon, pagdating doon, nakadrop din siya. So parang walang kwenta rin. So ayun mga kadads, at bibili lang tayo ng, wala kasi akong ano, yung lagi ko sinasabi sa inyo, rubber tape, electric tape lang yung meron tayo. So tara mga kadads ha. Ayun, let's go!
Few moments later.
Nandito tayo ngayon sa Mabuco, Magalang, Pampanga. Ayan po, para i-troubleshoot yung nagiging problema ni na ma'am na nawawala daw sila ng power. Tapos para daw silang minumulto. <laughs> Ayun. So para daw patay sindi. Minsan daw minumulto, para daw, minsan daw minumulto, pero madalas nagdi-disco. <laughs> Patay sindi kasi yung power nila. So ayun po, at nakita na natin yung problema. At shoutout nga pala kay Mark Datu. So kapangalan ko pa siya. <laughs> So tara mga dads, para di tayo abutan ng gabi. Let's go!
At syempre na nga mga dads, at ito ititape na natin yung mga pinagbabakbak natin kanina. Then ito, puputulin na natin siya gamit tong pinakamalakas na sandata natin. Ayun, then i-splice na natin siya. So medyo madikit yung pagkaka-splice kasi solid wire pa po yung wire nila. Kaya medyo mahirap. Ito sa side cutter ko na lang siya. Kapag mga ganitong bagay, ayan, mas ginagamitan ko na lang siya ng side cutter para maiwasan magkabali-bali yung wire natin mga dads. At syempre mga dads, kung bago ka lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung may natututunan ka sa video to, ay huwag mo naman sanang kalimutan i-like ang ating video, ay napakalaking tulong nito sa ating channel. So tara mga dads, let's go! At ito na nga, medyo sinabit ko yung ano niya kasi ayaw nang patanggal ng may-ari daw yan. Oo nga naman, service entrance yan. Pero base kasi dun sa nakita ko, halos looping mo lang siya dito, eh tatagos din naman yung tubig dito mga dads. Ayan. So ito yung po, tinape ko yung mga pinag-check ko kanina, yung mga binalatan ko ng konti para secured mga kadads. At syempre pagkatapos natin mag-tape, maghiga muna tayo, magpahinga. <laughs> Hindi, medyo ayan, laki-laki kasi ng tiyan ko mga kadads. <laughs> Ayan. At after ng pagdudugtungin na natin tong live wire natin, solid wire po yung wire natin. So medyo mahirap po siyang ipalipit. Tapos uh, aluminum po yung galing sa poste natin. Ayan. At ayan na nga mga kadads, nalalagyan natin siya ng rubber tape. Napakalaking tulong kasi ng rubber tape, lalo sa mga service entrance, sa mga pinagdugtungan ng ganyan mga kadads. Habang tumatagal kasi yan, lalong kumakapit, parang pag-ibig. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ay, alak ata yun. <laughs> Ayan, then dadagdagan pa natin siya. Ito kasing ano, ayan o, kung mapapansin nyo, pag hinila ko siya ng sobra, medyo numinipis siya mga kadads. Hindi katulad nung isang rubber tape. Mamaya mga kadads, i-explain ko kung ano ba yung pinagkaiba nito sa kanong ito. Ayan. At ito na po, at iti-tape na natin siya. Then medyo hilahin natin yung tape natin para mas kapit na kapit talaga mga kadads. Ayan. So after nyan, ine-next na natin itong isang wire na. Let's go! At after nun, ayan, puputulin na natin siya. Ayan, kapag nagpuputol ako, nahawakan ko yung pinakagaling sa poste kasi kung sakali man live wire yan mga kadads, kung hindi mo siya hinawakan, ayun po, ang mangyayari doon, lilipad dyan o hihila siya, pwedeng tumama sa mga kable, sa bakal, ganyan, o sa'yo mismo. So for safety lang. Pero ito neutral naman, wala po siyang ground, kaya safe na siya. Ayan, then pagdudugtungin na natin siya. Ayan, so medyo i-, ibubuka ko lang siya ng konti para maipasok natin siya sa gitna at talagang pasok na pasok yung wire natin mga kadads. Hindi lang siya sa labas na nakapaikot na mabilis matanggal. Ito, pinasok ko siya sa loob para talagang wala na siyang kawala. Ito mga kadads, pakita ko lang. Ah, ah.
So medyo nahirapan tayo mga kadads kasi <laughs> yung wire niya, ayan, solid po. Uh, pinaikot ko na lang siya ng ganyan. Wala nang kawalayan. Then ayan, itatalanga na lang natin siya pataas.
Itatalanga na lang natin siya pataas.
Para di na maulit yung mga pangyayari. Yan. So ayaw nang patanggal. Kasi daw design yan. Wala daw akong tatanggalin na yun. Then tinape ko na lang. Tinali ko na lang ng alambre ito mga kadads. Yan. Yan. So iti-tape na lang natin ito mga kadads. Tapos ready to test na. Pero ayun mga kadads, ay may napansin ako dun sa panel niya. Medyo luma na rin. Kailangan na rin papalit. Pero next na lang daw. Pero sabi ko baka magka-problema uli. Eh sa panel na po kayo magpo-focus. Wala na po dito. So ayun. Tara mga kadads, let's go! At ayun na nga mga kadads, additional sa mga paggamit ng rubber tape. Ayan. So di ko na sasabihin yung brand. Pero ito mga kadads, uh, medyo para sa akin kasi kapag ito no, tingnan nyo. Kapag hinihila nyo siya, mabilis siya maputos. Saka masyado siyang malambot. Hindi katulad ng branded na ginagamit ko. Kaso naubusan kasi ako. Ngayon, uh, na, uh, binili nila ganito. Yung kasi mga kadads, mas makapal yung pagka-rubber niya. Tapos pag hinila mo siya talagang nagra-rubberize siya. Ito pag hinila mo na siya, napuputol na siya kagad. Masyado nang malambot. So ito po yung naano natin. Pinaikutan na lang natin siya ng ganyan para <laughs> medyo okay naman. So same din naman yan. Hindi ko na lang napakita kanina kasi medyo live. Ayun. At medyo binibilisan natin ng konti kasi paggabi na rin mga kadads. So wala ng araw. So let's go. Ayan, uh, yung pinagdugtungan, yung rubber tape natin.
Labo pa. Labo.
At finally, ito mga Dhadz, itetest na natin siya kung okay na ba yung supply niya mga Dhadz. Ayan. So yun po yung galing sa taas. Ayun, two hundred twenty-five. Oh, okay na siya. At maraming maraming pala salamat kay Mister Dato. Ito, pinakisuyo ko na lang siya kasi nakalimutan ko palang i-video. May mga pina-estimate kasi sila. Ayan, so hindi na daw naglulus o hindi na nagkakaroon ng disco sa bahay nila o nagpaparamdam. So maraming salamat po sa pagtitiwala sa muling susunod na video mga Dhadz. God bless!